Hi mga bi! Assalamualaikum! So welcome again sa aking mini vlog. So for today's vlog, mga day, magluluto ang mama ko ng koropok. Tingnan nyo naman, ang sarap. Yan pala guys yung pastil. At ayan nga mga bi, binaliktad lang ni mama para maluto naman ang sa taas. At maglalagay lang siya ng isa pa ulit. And then inayos niya lang ito. At kinuha niya na nga mga day isa-isa ang koropok. At naglagay lang pala siya ulit. At ayan, inayos-ayos niya lang. Ito nga pala day ang hindi pa luto. At ito naman ang luto na kanina. At naglagay na nga pala siya mga day ulit ng koropok. At ayan nga mga day, inayos-ayos lang ng mama ko. At nilagyan niya nga pala ito mga day ng isa kasi kasya pa nga. Ayan nga mga day, naluto na nga pala lahat kaya kinuha na ni mama. And then, ininext naman natin niluluto ang cheesecake. Isa-isa na nga pala itong nilagay ni mama. Tapos nga pala nilagay ni mama, inayos na lang ito guys para hindi naman masunog ang ating cheesecake. At dinagdagan niya nga pala ito ng mantika. Ayan guys, inayos-ayos lang ni mama. Ilang minuto nga pala guys ang nakalipas, luto na nga pala ang ating cheesecake. Kaya kukunin na nga pala natin. So ayan mga day, tingnan niyo naman, ang sarap. Pagkatapos na nga pala kinuha ni Mama Day, ayan, naglagay na nga pala siya ulit para madali tayong matapos kasi pupunta nga pala sila doon sa madrasa. Doon nga pala sila mga day magbebenta. At yan mga day, hinalo-halo lang ng mama ko and then naluto na din sa wakas. So kinuha niya na nga pala ito mga day. So ayan, kinuha na nga pala ito ni mama ng mabilisan kasi baka masunog mga day. Tingnan nyo naman day, ang sasarap. So hanggang dito na lang nga ang ating video. Huwag niyong kakalimutan mag-like and follow. So bye! Thanks for watching!